Pera? Wala ka? Eh sipag, meron ka ba? Baka wala ka rin, <laughs> kaya wala kang asenso. Gusto mong yumaman pero lagi kang reklamo. Paano ka ba magkakapera kung tamad ka namang kumilos? Ang tagumpay, hindi yan lumalapit sa mga nakahilata. Kung gusto mong umasenso, galaw-galaw din pag may time. Hindi sapat ang panalangin lang. Samahan mo ng gawa. Dahil walang yumayaman sa puro pangarap lang. Lagi mong sinasabi, wala kang pera at ang hirap ng buhay. Pero kung titignan mo, ano ba ginagawa mo araw-araw? Gising sa tanghali, tapos puro cellphone lang. Wala kang ibang ginawa kundi tumambay. Paano ka aasenso? Eh wala ka namang ginagawa. Kahit gaano ka katalino at kagaling, kung tamad ka, wala kang mararating. Magtrabaho ka, magsumikap ka, magtiis ka. Dahil ang mundo ng pera, sipag at tiyaga ang puhunan. Kung gusto mong umasenso, simulan mo yan sa mindset mo. Huwag kang umasa sa ayuda o tulong ng ibang tao. Maghanap ka ng extra income. Mag-aral ka at matutong dumiskarte. Tandaan mo na walang imposible sa taong pursigido at masipag.
Bukan untuk dirimu, terasa bagaikan angin berlalu.